na kontrobersyal kining gihimo sa usa ka vlogger sa highway sa Konsolasyon kagahapon kansang video na putos og mga pagsaway. ikihagyud siya sa kapulisan. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may matod sa kapulisan ang gihimo sa maong vlogger na kahimog gyud og public disturbance sa ang iyang content para naunta sa iyang social media page may apan nakaapekto kini sa ubay-ubay gyud nga mga motorista sa busy kaayo nga karsada. For the content lang gyud unta kuno. Nag-alas nail o kuhol kining maong vlogger sa may highway sa poblasyon oksidental sa lungsod sa konsolasyon. Kuha kini kagahapon sa hapon lang, nagkamangkamang siya og hinay kaayong nga naglihok. Bisan pa kung may ubay-ubay nga mga sakyanan ang natanggong sa iyang likod. Nakaani og 2 million views ang original post og kapin 16,000 shares. Apan daghan ang wa mahimuot ni ini. Sa ilang panimay sa konsulasyon, among na-interview ang 29 anyos nga vlogger nga si Brian. ka tuig na kuno siya nga nag-vlog, lain-lain ang content. food comedy, lingaw-lingaw, doon na sa'y tabang usahay. Mga ilang jugog dakong pasailo sa kong gibuhat nga di maayugod kay di gitu siya maayugod kay nakakos kong public disturbance sa uban ba. Kanang like sir, for example, kanang na yung mga natrabaho ba rin na nagdali niya. Ako na yung nakakos nga malate ba. Kung yung content sunod, before gumapos, ako na siya check o wala ba koy yung o makabuhat og sayo. Matod ni Brian, Budi si Sai Segundo siya nga nagdugay sa pagkasnail man sa iyang gihimong stunt sa Dan. Ang iyang costume, in order lang sab niya online. Bisan pa man kung nag-public apology na katong maong vlogger apan disinido ang kapulisan, mupasaka yun og reklamo aron paghatag sab og leksyon sa kadaghanan nga angayang mamahimong responsable sa tanan nga binuhatan safety for the safety not only sa iya but sa upang motorista especially nga nasa kartada matabunan and then if ever do dai mga lain motorista nga dili kakitaan niya dili kayo why problema ang apology that is already tingyan pero ato naman ang gihatag nga warning even before pa kaganihang buntag mi patimaw sa Consolacion Police Station si Imnase personal nga nangayog pasaylo in order na maka create tagdag views create content pero hamper na to ang operation sa kalsada ang mga katauhan alarma imagine so how how inconvenient sa atong komunidad Mato ni Brian dako gyud kuno tabang ang iyang pagvlog og mensahe niya sa mga tao. kwarta sa dagin may sa pagvlog ba o, sa mga nagsugod og vlog diya. pag pagvlog lang gyud mo ana para magvlogger tan Pero ayaw lang yun magbuhat o ayaw lang yun mo pag-vlog sa sama sa akong content nga di maayo ba. Samtang may gisawayan nato pagkuhang habig sa konsolasyon LGU. Kabahin ni maong isyo, wala pa una mo isyo o pamahayag ang mayor sa maong lungsod. Apat na itong nasairan, gikan sa opisina ni Mayor Alegado nga ipatawag sa niya katong maong vlogger aron kapangayuan o katinawan. May? Dagang salamat, Nico Sereno.